Aries, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Aries sa two-digit number games ay number fifteen at number ten, at sa three-digit number game ay number one, number five at number four, at sa lotto ay number nine, number seventeen, number twenty-five, number forty, number thirty-one at number twenty-two na gabay ng kapalaran. Taurus, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Taurus, sa two-digit number games ay number eleven at number sixteen, at sa three-digit number game ay number two, number three at number at number five, at sa lotto ay number twenty-one, number sixteen, number forty, number four, number thirty-one at number eight, na gabay ng kapalaran. Gemini, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Gemini, sa two-digit number games ay number six at number fourteen, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number twenty, number seventeen, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-one at number forty, na gabay ng kapalaran. Cancer, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Cancer, sa two-digit number games ay number thirteen at number fourteen, at sa three-digit number game ay number one, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-six, number seventeen, number twenty-nine, number forty, number thirty-five at number six, na gabay ng kapalaran.
Leo, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Leo, sa two-digit number game ay number fourteen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number four, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-two, number fourteen, number forty-two, number nineteen, number thirty-one at number eight, na gabay ng kapalaran.
Virgo, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Virgo, sa two-digit number games ay number eleven at number sixteen, at sa three-digit number game ay number one, number five at number six, at sa lotto ay number forty-two, number nineteen, number twenty-three, number six, number thirty-one at number twenty-seven na gabay ng kapalaran. Libra, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Libra, sa two-digit number games ay number seventeen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number three, at sa lotto ay number twelve, number seventeen, number twenty-eight, number forty, number thirty-two at number five, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Scorpio, sa two-digit number games ay number thirteen at number fifteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number seventeen, number thirty-four, number twenty-five, number twenty-one, number thirty-six at number forty, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Sagittarius sa two-digit number games ay number seventeen at number fourteen, at sa three-digit number game ay number Y, number one at number three, at sa lotto ay number twenty-four, number eleven, number twenty-nine, number seventeen, number thirty at number forty-two, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Capricorn sa two-digit number games ay number seventeen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number three, at sa lotto ay number eleven, number twenty-three, number thirty-six, number twenty, number thirty-one at number forty-five, na gabay ng kapalaran. Aquarius, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Aquarius sa two-digit number games ay number sixteen at number ten, at sa three-digit number game ay number five, number two at number three, at sa lotto ay number twenty-one, number seventeen, number twenty-five, number fourteen, number forty at number twenty-eight, na gabay ng kapalaran. Pisces, gawin mong inspirasyon ang pag-ibig na lagi sa iyong mga ginagawa, at patuloy kang makakagawa ng pangarap na iyong mga ninanais dahil masigla ang iyong isipan at damdamin. At sa lotto, sa Pisces sa two-digit number games ay number twenty at number fourteen, at sa three-digit number game ay number one, number five at number three, at sa lotto ay number forty, number seventeen, number twenty-one, number thirty-four, number thirty-nine at number twenty-five, na gabay ng kapalaran.